Sabi nila eh, banal na hapunan. Wala sa Biblia yun eh. Ang nasa Biblia, hapunan ng Panginoon. Hindi banal na hapunan. Hapunan ng Panginoon. Huwag natin papalitan yung nasa Biblia. Tama si kapatid na Sami kanina nung sabihin niya yung hapunan ng Panginoon. Kasi karamihan nagtatanong niya, banal na hapunan eh. Santa Cena. Wala sa Biblia yon. Sa lahat ng salin ng Biblia, walang Santa Cena. Kundi, ang nakasulat, Cena del Señor. Hapunan ng Panginoon.
Pansin nyo, nung magsanta Cena si Kristo at mga apostol, hindi naman nila tinawag yung kanilang miyembro para mag-abulo yan eh. Labindalawa sila, <laughs> nagsanta Cena sila kasama ang Panginoon, labintatlo. Tapos nung magsasanta Cena na, umalis na si Judas para ipagkanulo siya. Tapos nung magsasanta Cena na, umalis na si Judas.
Hindi. Ay, kapatid na Willie.